Alright, good morning mga ka-agri. Ayan, so Sunday ngayon, medyo short vlog lang tayo. Medyo mataas na po yung damo. So ito na po yung mga stags natin. Ayan. This is Oak Grove. Parehas lang po ito yung binidyo natin last meeting. Ayan. So lapitan natin mga ka-agri. Ayan. Melsim cross sa Oak Grove. Ayan po. Ayan. Magkapatid po ito tsaka yung isa. Ayan. Ito ay Melsims po. Cross Oak Grove. Ayan. Medyo bandirado, mga ka-agri. Ayan. Ayan po. Mayabang na mga ka-agri. At yung isa. Ayan. Oak Grove Yellow Leg Hatch. Ayan. Oak Grove po. Ayan. Meron tayong dalawang family niyan. Blue and green legged. Ayan po mga ka-agri. Mabalasik po ang tingin. Ayan. So, ito po yung isa. Ayan. So, blue legged. Hindi po tayo nakapagwalis ngayon mga ka-agri. Ayan. Dahil medyo busy tayo sa school. Ayan. Ito po. So, ito naman yung ating golden boy. Ayan. Yan po mga ka-agri. Ayan. Golden boy po ito mga ka-agri. Ito naman po yung mga grays, mga green-legged. Ayan. Mga ka-agri, mga green-legged po. Ayan. So medyo maaraw ngayon. May isang hene doon sa dulo. Ayan. Ito yung gray na parehas. Magkapatid po ito. Ayan. So yellow leg at saka green leg. Ayan po mga ka-agri. Pa 3 months po ito. Ayan. Cockerels pa po. Ayan. So, at yung iba, nandito po sa loob. Hiniwalay na po natin. Ito yung white choco na green legged. Hiniwalay na po natin dahil nagpapaluan na po mga ka-agri. Ayan. Ito yung isa. Ito yung isa. Bali, dalawang white choco po ito na lalaki. Ayan. So, medyo matatapang po kaya kailangan natin na ihiwalay po. Ayan. At dito sa loob, meron ho tayong mga sisiw naman po dito mga ka-agri.
Ayan. So, yung mga sisiw natin sa loob. Medyo naingayan sila kaya nagsipag talunan. Yung golden boy po natin ay lugon na lugon na. Ayan. So, hindi na po siya pwedeng gamitin. Ayan. At ito na po yung mga cockerels natin na turning 4 months. These are McLean. Ano po? McLean. Ayan. Kita naman po ninyo yung mga tsura. Ayan. McLean po ito. Over sa Kelso. Ayan. At ito yung sinasalang natin ngayon. Ayan. Melsims Black at saka Oak Grove. Ayan. Yung kapares po mga kaagri ay ito po. Yung ating Dirty Gray. Ayan. Cross po ito sa Larry Romero mga kaagri. Ano po? Ayan. So, binata na siya. Pa 9 months na po ito mga kaagri. Ayan. Ano po? So, matikas. So, ayan mga kaagri. Puntahan naman natin yung mga breeder natin. Ayan. Ito yung ating mga golden boy. Ayan. Cross kay pumpkin. Ayan. So, pasukin po natin mga kaagri. Ayan. Yan po sila. Pasukin po natin. So, ayan po sila mga kaagri. Yung ating golden boy. Ayan. Cross po sa pumpkin. So, ito yung bago natin na isasalang mga kaagri. Ayan po. Ayan. So, sana magbigay sila ng magaganda at magagaling na anak. Ayan. So, yung golden boy po natin is a Benji Ador line. Ayan. So, alam ko naman na sabi niya is BGC line. Ayan. And Red Angara yung kanyang materials. So, pag Red Angara, mostly ano yan, red at saka dink. Ganon din naman po kay BGC. Ano po? So maraming salamat. Shout out po kay Sir Benji. Napakabait po yan na breeder. Highly recommended po. Search nyo lang po sa Facebook, Benji Ador. So makikita po ninyo yung kanyang Facebook. Ayan. Sa mga nagbabalak po mag-breed, ayan. So slowly but surely, kailangan po may space. Meron tayong extra budget. Start right, gumamit ng matamang materials. Ano pa ba?
Kailangan po yung sakto lang na kaya nating gastusan sa breed natin. Ano po? So, wag ho mag-breed ng madami, lalo kung ito'y galing sa mga bigay. Ayan. Kasi tapos ang daming kwento, ganyan-ganyan. So, mas maganda po na magdirekta tayo doon sa mga trusted breeders na may mga record. Ano po? At huwag pong susugal ng madami, ng malakas. Ano po? So kung breeding ka, breeding ka lang pang for sale mo. Ano po? So para at least mabawi mo. Huwag po ipupusta mga ka-agri yung pang tuition, pambayad sa kuryente. Ayan, so pag ganyan po ang nangyari, talagang ano yan mga ka-agri, mamumroblema po yung pamilya. Ayan. At syempre, hirap na ho manalo kasi may kumukontra na sa'yo. Ano po? So, maraming salamat po mga ka-agri. So, hanggang dito na lang po magtatapos ang ating mini vlog. Maraming salamat po. At pasensya na kung hindi po tayo nakapag-update po. Ano? So, nakasalang po ito ngayon. These are for national banded na siguro kung makaabot man. So, konti lang po ito. Plus, meron pa tayo doon ng mga nakagala. Ano? So, maraming salamat mga ka-agri. Ayan. So, shout out po sa lahat ng subscribers natin. Maraming maraming salamat po at God bless you all po. Don't worry po. Pag nabigyan tayo ng oras, isi-share naman po natin ito. Ano po? So, salamat. Mua mua chup chup.